Grabe, sobrang sarap naman ng mga kinakain ko dito, mga ropa. Tignan nyo. <laughs> Meron ako dito ng barbecue. At saka ito yung tokwa. Grabe, nagmerienda nga pala muna ako dito, no? Kasi kita nyo naman, apakadilim pa. Eh, madaling araw na kasi, boy. Eh, magdi-deliver kasi ko ngayon for today's video. <laughs> Para naman may pera tayo mamaya. Kasi nakita ko parang may mga bagong lumabas na mga motorsiklo. Grabe, ang gaganda nun mga ropa. Pero bago yun, syempre, dala-dala ko yung ating Honda Click. Ayun yung Honda Click natin na formado. Tingnan nyo naman mga ropa, nag-iba-iba kulay nung kanyang mata. Napakaastig niyan, boy. <laughs> Pero dadagdagan natin yung motor natin mga ropa mamaya, no? Pero kailangan muna nating pumasada at saka mag-deliver. Pero bago yun mga ropa, eh okay lang ba na i-like mo itong video? Kung ililibre mo ako ng barbecue at saka ng tokwa. <laughs> I-like mo na at mag-subscribe ka na, dali. Maraming salamat sa iyo. Pag nilike mo yan, libre kita nito. Ano ba to? Puto? Delivery kitang puto pag nilike mo yan, ha. Sige na, like na. Teka, kaya tayo muna dito sa may ating Honda Click, no? Ayun oh, pang, napakaganda talaga ng Honda Click natin mga ropa. Formado yan, boy. Ito nga pala yung first person niya. Napalupit niyan guys, eh, no? Bumibanking-banking pa ako. <laughs> Tara tara, punta na tayo dito guys kasi magdi-deliver nga pala tayo. Sakto, mag-uumaga na yata. Nice one, hindi ako malilate nito. Yun oh, oh diba? Tignan nyo, ang dami kong mga i-deliver, mga puro karton. Anong oras na asi? Pero okay lang yan, di naman ako late eh. Wait lang, asan si Bossing? Bossing? Naku, wala yung bossing ko ah. Siya naman yung late. Tignan mo, naiwan pa yung computer niya dito guys. Oh, tignan niyo, naiwan. Ako na tuloy yung pinaabos dito. O sige na, tara na, magbiyahe na tayo. Huwag na natin hintayin yun si Bossing. Bahala siya. Magliliwanag na, oh, pasikat na yung araw. Teka nga lang, ang daming mga kahong i-deliver ah. Tara, tara, simulan na natin to boy. Ayan oh, kukunin ko lang tong mga yan oh. Tignan nyo guys. Eto, oh, eto, nakuha ko na yung kahon. Nako, tara, puntahan na natin to. Medyo malayo-layo kasi yung pupuntahan natin mga ropa. Medyo malapit lang naman yata yung pupuntahan natin sa ngayong araw eh. Pero dadamihan natin yung pagdi-deliver mga ropa para mas lalo tayong pumaldo. Ayun oh. Uy, sige, hataw mo. <laughs> Grabe, ang tulin lang nito. Makakarami tayo ng deliver nito mga ropa kasi mabilis lang yung Honda Click na dala-dala natin eh. Ayan oh. Uy, nice one. Teka, malapit na ba? Ay, malapit na to. Liliko na lang ako dito sa kanan, tas kaliwa. Uy, kinamote guys. Lumiko. Eh no. Naku, saan yung daan nito mga ropa? <laughs> Hindi ko kabisado. Dito ba yun? Naku, ikot nga muna ako guys. Eto, after so many hours, natagpuan ko rin. Apakalayo ng biniyahe ko na yun ah. Parang medyo maubos-ubos yung gas ko ah. Yun oh. Teka lang, park nga muna natin to mga ropa. Tara tara, i-drop na natin to dito sa may warehouse. Oo nga pala guys, warehouse to warehouse pala yung pinagdeliveran ko. Akala ko pa naman sa mga customer. Sayang, hindi tuloy tayo nakakuha ng tip. Sige na, drop na natin to mga ropa. Yo, na-drop na natin. Kumita na naman tayo. Ayun oh, Oh, nako, meron na naman dideliveran. Nako, pagod ako nito. Gusto ko pa naman sana mag-rides muna bago mag-deliver. Pero kailangan kasi natin gawin to mga ropa para may pambili tayo ng bagong motor. <laughs> Para po maldogs. Tara, punta na natin to mga ropa. Medyo malapit lang naman siguro to eh, no? Tigulan tayo dito. Naku, sarado. Sarado ata yung daan mga ropa. Ikot malala. Nako, sige. Ikutin ko na to bago pa mahuli ang lahat. Pero teka, may nakita ako dun, no? Naka-Raider 150 ang tulin. Teka lang, habulin natin yung naka-Raider 150. Ang bilis ng motor niya. Ayun oh. Uy, grabe. <laughs> Hindi ako makahabol sa kanya, boy. Napakatulin niya, guys. Ayun oh. Wala na, binura na ako sa mapa. Napakabilis naman ng motor nun. Uy, ang dami dito mga nakaano. Wow! Teka lang, mamaya na tayo mag-deliver. Meron din tayo ditong kapwa delivery rider. Magra-racing sila. Tara, sali tayo sa kanila mga ropa. Ayan oh, oy, pare, hindi ka pa tapos mag-deliver. <laughs> Nakikipag-racing racing ka na. Tapos ito, naka big bike boy oh. What? Bibili ko niyan. Gusto ko rin ng big bike. Grabe naman yun. Makipag-racing racing muna tayo dito. May isa tayo ditong ano, ka-work ko. Pero yun na, yun. Uy, lako, iwan na ako mga tropa. Grabe, ang tutulid naman ng mga to. <laughs> Iniwan ako yun oh. Naku guys, wala. Burado ako sa mapa. Kailangan natin ng mas mabilis na motorsiklo kapag ganito. Ay no. Pero ayos lang yan, alis na tayo. Nakakahiya. Ang bagal ng Honda Click natin mga ropa. <laughs> Tara tara, punta na tayo dun sa pagdideliveran natin. Masyado na tayo nag-i-enjoy dun sa pakikipagsali. Ngayon boy, baka mamaya hindi na tayo kumita. Makalimutan na natin makapag-ipon para bumili ng bagong motor. <laughs> Ito na mga ropa, malapit na tayo dito sa pagkukuhaan natin. Alright, kailangan ulit natin mag-pick up. Pick up muna tayo pangalawang beses. Nice one. Siguro last na muna natin tong pag-pick up, no? Ito okay na, dala-dala ko na yung ano mga ropa, yung kahon. Dadali na natin to doon. Tara, dalian natin. Last na muna to kasi mamaya eh titingin muna ako ng mga binibentang motor para mas lalo tayong sipagin. Tapos syempre di-deliver lang tayo ng di-deliver <laughs> para paldogs. Ayun o, ayun, napakabagal talaga ng motor ko. Dapat talaga makapag-upgrade na tayo ng mas bago <laughs> para mas mabilis tayo makakapag-deliver, di ba? Ganun lang yun mga ropa. Kaya tara, dalian na natin. Puntahan na natin yung pagdi-deliver natin. Ops, malapit na yata. Uy, meron dito naka-stop oh. Wow, ang ganda naman ng motor mo, ropa. Astig niya na. Kalansay-kalansay na yung motor mo. Uy, ang tulin. <laughs> Iwan lahat. Grabe, napakabilis. Pero yun nga, tara, wag natin pansinin yan. Kailangan na muna <laughs> natin tapusin yung pinaka-mission natin, guys. Ayan, saan tayo magdi-deliver? Dito ba yon? Nako, mali. Doon pala yung daan. Sumobra. Mali naman kasi yung Google Map eh. Bakit naman kasi ko pinapasok dito? Dito pala dapat ang daan. Nako, sarado na naman. Ah, hindi. Dito pala eh. Nako, pinapahirapan ako na ito pag dinideliveran ko ah. Sige na, dadrop ko na to mga ropa. Yan, drop ko na to. Last na yan. Ayos! Teka, may isa pa. Wala na, ayoko na.
<laughs> Tama na muna. Papahinga muna ako mga ropa. Tara, hanap tayo ng magandang puntahan, no? Sisilip kasi ko ng mga binibentang sasakyan o di kaya motor o big bike. Let's go! Eto guys, pumunta nga pala muna ako sa bilihan ng mga helmet para mamaya kapag bumili tayo ng bagong motor at saka big bike, eh may bago rin tayong helmet, boy. Eh no, pasok muna tayo dito. Uy, grabe, gaganda naman ng mga helmet na to mga ropa. Eto yung pinandi-deliver, oh. Bagay ito pang-deliver guys kasi half face lang. Eh mga ganito klase kasing mga helmet, pang racing-racing na to eh. Gusto ko yung pang-deliver lang. <laughs> Ay no, bili nga tayo na ito yung pang-deliver. Ayun, nice one. <laughs> Kita pa rin yung mukha natin guys, oh. Tingnan nyo naman, bagay na bagay sa atin to. <laughs> Tara, pumunta na tayo dun. Eh, no? Daming mga tao dun ah. Tara, atras na tayo mga ropa. Punta tayo dun sa shop. Tingin tayo ng mga bagong motorsiklo pang inspirasyon para bibili tayo mamaya. <laughs> Tara, tara, teka. Ayun, dito nakita ko na rin sa wakas. Pinahirapan ako nito ah. Ayun oh, papunta na ako. Dealership. Uy, grabe, luxury. Mahirap ata bumili ng mga ganito ah. Ito, ang daming tao. Wow, may nakaano dito guys. Grabe, ang ganda niya na. Raider 150. Tapos ay Aerox. Naka Aerox siya guys. Tapos ayun, no, Raider ba yan? Hindi ko masyado alam. Basta yun na yun. Ganda ng motor nila. Uy, ito. Wow, ang ganda naman ng motor na to mga ropa. Tingnan nyo. Formado. Tapos merong isang kalansay guys. <laughs> Anong klaseng motor to? Pang ano na to eh. Pang motor show na to mga ropa eh. Ito, ang ganda nito. Uy, Beat. Ah, Honda Beat pala to mga ropa. Ganito yung nakikita ko sa totoong buhay eh. Ganito yung madalas ginagamit ng mga nagdi-deliver. <laughs> Ganito kaya yung bilhin ko. Tama. Pag-ipunan natin to, no? Tapos mayroon pa rito guys. Ayun, oh, may tumitingin din, no? Wow, ang ganda naman ng motor na to. Astig nito ah. Ganito rin yung mga nakikita ko sa totoong buhay eh. Tsaka may big bike oh. Uy, big bike. May magkambal pa ako nakita mga ropa. <laughs> Magkambal sila oh, pares ng helmet, pares ng damit. Grabe, sabay pa silang tumakbo. <laughs> Tara, samahan nga natin to mga kambal na to guys. Ay no, naglalakad-lakad sila. Anong motor nila? Huwag mo sabihin magkaangkas sila boy. Uy, are motor ko. Nako, nung ginawa nun, tinakbo yung motor ko. Yari ka sa akin, ire-report kita sa pulis. <laughs> Re-report ko yun sa pulis mga ropa. Kinuha yung motor natin eh. Yun yung magkambal oh. Wow, astig ng magkambal guys. <laughs> Magkamuka. Pero sige, hayaan na natin muna yung mga ropa. Titingin pa ako dito ng motor kasi pag-iipunan natin yun mamaya. Bibili kasi tayo boy. Ayun oh. Teka, mag-iipon na ako talaga. Grabe, bibili ako ng big bike at saka ng totoong buhay. Ayun oh. Totoong buhay ng motor oh, pan-deliver. Ganito kasi itsura nun eh. Ayan oh, bagay na bagay sa atin to. Tapos popormahan natin mga ropa. Kaya ano pang iniintay natin? Tara, kukunin ko na yung motor ko para mag-deliver pa ako na mag-deliver. Kaso wait lang, asa na yung motor ko? Ako, ibalik niya yon.
<laughs> Kailangan ko na mag-deliver eh. Aabutin na ako ng gabi nito. Re-report ko na nga lang muna yun sa police mga ropa. Eto, meron ditong police station. Nice one. <laughs> And guys, oh, nakikita nyo ba yan? Meron ditong police. Ayan, meron pang police car dyan. Oh. Magre-report tayo mga ropa. Good morning mga sir. Kaso wala atang tao ah. Walang police dito guys. Grabe. <laughs> Anong klaseng istasyon to? Iniwan lang. Ano yan? Puro upuan lang. Anong gagawin ko dito? Kakain mag-isa. Eh wala naman akong maire-report. Wala yung mga kapulisan natin na nagbabantay dito. Ako naman, sayang lang yung pinaglalakad ko. Kaya mo na nga, kukuha na lang ako ng bago kong motor mga ropa. Yun na lang ang pandi-deliver natin. Buti na lang guys, eh meron pa akong Raider 150. <laughs> Ayun o, kalansay nga lang. Pero okay na to, pan-deliver natin to. Mabilis na rin naman yan eh, no? Uy, ang tulin yan, sir. <laughs> Nakayuko pa ako. Tara, mag-deliver na muna ako mga ropa hanggang sa pumaldo. Ito guys, hindi na nga pala ako masyadong bumiyahe kasi tingin ko kakasya naman yung pera na meron tayo eh. Tara, punta na tayo dito mga ropa. Ayan no, bibili na tayo dito guys. Magkano kaya dito yung boy? Ayan no, tignan natin. Limited edition. Wow! <laughs> Tara, bilhin na natin yan guys. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa boy. <laughs> Nice, nakabili na tayo. Teka lang, titingin pa nga ako dito. Baka may iba pang mga motor na binibenta. Wala na ba? Uy, meron pa ata guys. Ayun no. Kaso nga lang hindi ko to gusto. Gusto ko big bike naman. Kaso wala na akong makita mga ropa. Tara, labas na natin yung bago nating nabiling motor na limited edition. Eto boy oh. Bang! Napakaganda niyan guys. <laughs> Popormahan pa natin yan. Syempre ibang kulay. Ayun oh. Napakaastig. Ito yung nakikita ko sa totoong buhay mga ropa eh. Ayun, nakalagay dyan oh. Honda Beat. Honda Beat yan mga ropa. Sakyan niya natin. Bigyan natin yung first person. Ito nga pala yung first person niya. Parang ganitong ganito talaga yung nakikita ko sa totoong buhay mga ropa. <laughs> Astig oh. <laughs> Tara tara, dali natin to sa pagawaan. Papabilisin natin to. Bibili tayo ng mga bagong mga pyesa. Sasabay ko rin pala yung big bike no. Tara, hanap muna ako ng isa pang bilihan. Gusto ko yung big bike naman. Tara, testing muna natin yung bilis. Uy, grabe, smooth. Saktong sakto lang talaga to pan-deliver mga ropa. Hindi siya sobrang bilis. Pero ayos na rin. Tara, punta tayo sa bilihan pa ng isang big bike boy. Let's go. Eto na guys, nandito na tayo. Grabe, ang daming mga nakamotor oh. Wow, may bago siyang labas na ano guys. Limited edition din yata yun sa kanya eh. Tara, bili tayo ng big bike. Eto boy, nakuha ko na yung ano, big bike. Tara, ilabas nga natin. Ayan guys, so tignan nyo.
Bog, grabe, ganda niyan. Teka, nasan na? Uy, big bike yan, sir. Ayun o, napakastig. Tingin nyo anong itsura na ito. Uy, big bike guys. So, bobombetan ko kayo ha. Ayun o, uy, bombet. Kaso stock pa lang yung tambutso natin. Kailangan natin itong mapalakas, no? Para astig. Kaya punta na tayo dun sa may paayusan. Paayos natin tong mga to. Tapos paibayin na rin natin yung pintura para maganda. <laughs> Teka, malapit ba yun dito? Alam ko malapit na yun dito mga ropa eh. Kanan lang ako tapos banda rito sa may kanto yung pagawaan. Ayun oh. Oh, sabi na nga ba dito yung pagawaan eh. Yun, kaso wait lang. Naku, wala ata yung tao mga ropa. Sayang, dito sana yan oh. Isasampa lang natin to dito. Yun oh, napakaangas. Kaso nasan yung mga gumagawa? Osing, nasan yung gumagawa dito? Oh, wala ah. Doon na nga lang ako sa may kabila. Dalawa naman yung paayusan dito mga ropa eh. Tara, dalian natin para mapakulayan na natin to ng magandang kulay guys. Excited na ako. Yun oh, boom. Grabe ang tulin. Bilis na agad umangat nung ano natin. Takbo. Naka fourth gear pa lang. Ayun oh. Wow. <laughs> Big bike yan sir. Ay, nakayuko pa ako. Eto guys, malapit na tayo. Ayun oh, sa may pagawaan. Teka, saan ba yun? Dito yata yun mga ropa eh. Marami sigurong mga tao. Ayun, wala masyado. Nice. Ayun oh, kita nyo naman marami ditong pwedeng paayos. Tara, start na natin mapagawa to mga ropa. Tignan natin kung ano kalalabasan. So, papalitan ko nga pala yung kulay, no? Yung preno natin, napakaganda na. So, yung kulay ng ating motor, palitan natin. Gawin nating dilaw. Uy, no. Pogi. Pogi naman yan, sir. <laughs> Tara, tara, okay na yung dilaw, no? Nice one. Bili natin yung boy. Tapos, palitan din natin yung side mirror. Palitan natin yung side mirror. Alisin na lang natin para mas maganda. Yun, no? Inalis ko na yung side mirror, mga ropa. Tara, titignan ko pa ano mga pwede ko pang palitan dito. So, ito na mga ropa, natapos na natin. Pero bago ko ipakita sa inyo, okay lang ba na i-like mo yung video? Kasi ito na boy, oh. Bugs! Ang ganda niyan, boy. <laughs> Yung big bike natin, parang ninja. Yun yun, napakaganda ng kulay. <laughs> Eto nga pala, susubukan natin yung bilis niyan sa susunod, no? Kasi ipapakita ko pa kasi sa inyo yung isa eh. Ito pa yung isa, boy, oh. Tignan nyo, napakaastig na rin. Oy, <laughs> pormado yan mga ropa. Ay no, napakaastig. <laughs> Napakaganda ng kulay, no? Oh, mga ropa, eh dito ko muna siguro tatapusin yung video. May dumating pa, oh, nagagandaan na ata sa motor ko. Ano, racing racing na lang, gusto mo? Baka man na. Sakyan ko na to mga ropa. Yun, oh, pogi, pang deliver talaga. Ganito yung sa totoong buhay eh. On the beat, let's go. Hataw ka sa akin, boy. <laughs>